Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Hey, what's up, tol? Yan po, Alpha Gosh 01 po, nagbabalik. So tol, ito na po tayo, tol. Kakarating lang po natin at yan, naabutan po natin sila na umakyat din ng bundok, yung mga tropa natin dito. So ngayon, si 44 naman yung i-rescue natin, tol. Siyempre kasama po natin ngayon, Johnny Hunter.
So yan mga idol, welcome back tayo sa channel po ng idol po natin, no? Alpha Gosh 01. So paki-support na lang po. Salamat.
So Kid Adventure.
Yung mga idol, sasama ko sa kanila para tumulong sa aking papa ko.
Huwag ka na umiyak ha.
Sige po.
Maliligtas yung si ano, papa mo.
Yan, Crisandro Surpor po. Pakidalaw na paki ang ating channel, Crisandro Surpor. Yan po mga idol.
Okay, so si ano?
Hello guys, magandang hapon po. Dugan Explorer, please support my YouTube channel. Yun lang po. Maraming salamat.
So andun po si Hunter 01 mamaya. Oo, si andyan ba si ano, si Barak Boy?
Alpha Charles.
Alpha Charles andyan. So yan tol. Abangan nyo lang mamaya ha. So kailangan oras ay nagmamadali. Baka ano na nangyari sa papa ni Kid, tol. So yan, tulungan natin yung Ghost Hunter 44. Suportahan nyo po lahat ng mga collaboration namin ngayon dito ngayon, mga kasamahan ko. Please support, share nyo yung mga video. Abangan nyo, bakbakan to. So yan, mga nabas, sumanda kayo. Andito na ngayon si Kid Hunter. Karate Kid yan. So yan, sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga
elemento.
Ah, so yan tol, agay.
So yan mga idol, no? Magandang hapon Bro, bro, tahan bro.
Sa bundok mga kaibigan. Dinala po si
Napaka
Ghost Hunter 44 pero nakita namin kahapon, no? Buhay po siya mga kaibigan.
Lintik na to.
Akala namin ay pinatay na.
Di pa kami nakapagsimula tol na ano na. Ano?
Tinawagan namin si Alpha Gosh 01 dahil kumpare po niya si 44 mga kaidol.
Andun na kami, andun pa kami galing tol. Oh.
Nagdala.
Yun.
Bro, ano masabi mo bro?
Yun.
Sana po.
Sana matulungan natin tol. Napiang na ako eh.
Piyang na ikaw?
Hindi pa, wala pang bakbakan, napiang na yung ano ko.
Bakit yan? Ano nangyari?
Braso ko. Ito yung mga braso ko to, ito.
Braso mo yan?
Oh.
<laughs> Glow, glow.
So, yan, tulungan natin yung kumpare ko. Suportahan niyo po, Chris Hunter 04, Johnny Hunter 05, anak ni 44, Kid,
Salamat.
Sinanter.
Hunter. Yan, wag ka na umiyak ha.
Sige po.
Ha?
Huwag ka nang umiyakit.
Tutulo na naman yung ano mo. Siyempre, si Duga ha, wag niyong kalimutan.
Oh, hello po, hello po. Magandang hapon, yan.
Is the Hunter 01, Alpha Charles Hunter. Aray.
Galing tayo sa baba.
Shoutout nga pala sa iyo, Tita Lorna Monteo Canoy, Sir Noli Argon, Sir Frank La Gloria, Ma'am Chengli. Solid Alpha Fanatics Family, Diyos Ama Family, sa asawa ko dyan, Mergin Marcos. Huwag ka na magtampo, babe.
Ito si Bench, no? Ito. Leo Ramos,
Abiuda Doors, Ate Nicky Hernandez, Ate Imhay Maturan.
Lizzie Maria, no? Liana Rose,
Teresita Nikrand, shoutout.
Virgie Arevalo, yan, shout out kita.
Sa mga hindi nabanggit, shoutout po sa inyo lahat.
Shout out ko yung lahat dyan.
Saan kayo galing to?
So, yan,
Ha?
Ano, sa baba kayo galing?
Kagabi, New Katipunan ako.
si Ma'am Esperanza, no?
Ha?
New Katipunan.
Inyo katipunan.
Oo.
Siyempre, no? Yan, so,
Adwit Dal, ingat ka dyan sa Japan.
hindi mabanggit dito sa screen ko lang ilalagay.
Shoutout.
So, yan. So, pag-pray nyo kami na
Ayun mo, pula na kung
Bro, magdasal siguro muna siguro tayo. Ano ba?
Okay.
Bro, halika kayo dito bro.
Dasal muna tayo.
Magdasal na siguro muna tayo.
Saan nyo kikita, SJ?
Hawakan mo nga muna bro. Bro. Kailangan.
Doon na ba?
Tali, tali. Kailangan mo talian yung ano ko.
Paka.
Ay, may kutsilyo na. Ako, naiwan yung kutsilyo. May kutsilyo ka dyan?
Ano isa paka? Na.
Lighter. Sino may lighter dyan?
Labod.
Tol, pray muna dito, tol.
Ay.
Habang ano, mag-pray kayo dito, tol. Tingnan ko muna doon sa taas.
Isali ka muna sa dasal bro. Sali ka muna.
Pag-pray muna ako, bro. Tingnan ko sa taas. Tol, tingnan ko muna yung bahay sa taas.
Malayo pa ba?
Search natin. Oh, malayo pa. Ha? Search natin Ha?
Good luck, good luck, good luck, good luck. Ingat ha. Ingat po.
Ingat, tol.
Ingat po lagi.
Ha?
Good luck, good luck, good luck.
Malayo pang bahay dito, malayo pang bahay, malayo pa.
Mag-ingat ka!
Ingat ka. Oo, mag-ingat sila sa'yo.
Layo pa dito.
Tol.
Yung ano, yung bayaw mo, ano nang balita?
Ingat tol, ingat tol ah.
Ano yan?
Buntis na ng ilang buwan. Ito yung ama.
Gagi! Ah.
Mga kaibigan, Labo pasok dun sa area mga kaidol sa
Dito, maganda mo tayo dito.
Sige. Alpha Charles, ikaw na mag-lead ng dasal.
si ayan,
Sige.
Sige, dasal muna tayo.
Kasi may nagkakasala ka kagabi kaya ikaw mag-lead ng dasal. Kita.
Hala pala yan.
Kailangan talaga magdasal tayo para sana po ibigay na masuccessful po tayo sa araw na ito, no?
Alpha Charles, bigwasan mo na.
Ah, ako dito dito.
O, dasal na.
Si Lord, salamat pala nandito kami ngayon sa area. So, mission namin ngayon, Lord, na sana makita namin yung idol natin, no. So, ilang days na po, Lord, na hindi na pinakita yung idol namin. So, Lord, gabayan mo kami sa pag-rescue doon sa idol natin si Santos Portibo. Lord, wala kaming ano,
Magiling.
so amen.
Amen. Sana po wala kaming ibang hiling mga kaya, Lord, no, hanap namin siya.
Sana makuha po natin guys.
So, kid, uy, halika, huwag kang
Nguha naman kag kamatis diha, dali dun eh. Ha? Dasal ka, dasal mo papa mo.
Sige, magdasal ka.
Lah.
Kumarono eh.
Ha?
Kumarono.
Oh, oh. SJ!
Tuyo.
Ha?
Tuyo daw.
Baka nag-adobo yan.
Baka magtindahan dyan.
Baka inadobo na si 44. Kagi itong daanan tol. Yun o.
Nandito tol.
Ha? Tara, sundan natin si SJ.
Sunod natin si SG.
Tara, tara.
Sino mo? Hintayin natin dito, baka babalik yun.
Ha?
Hintayin natin dito.
Kaya nga baka maligaw no? Puntahin natin ito. Uy, magdasal ka sa papa mo.
Baka ano ba,
Ano masasabi mo?
Sana makuha ko po yung tatay ko na safe. Thank you. Amen.
Amen!
Men.
Si SG, bro, si SG, baka ano nangyari? Oh.
Dito na kayo, baka
Ayan, ayan.
Ayan, tol. Uy, upo, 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 upo. La. Nangyari sa mundo.
dito na sila bro.
Hindi tayo sigurado kung ano nangyari. Hindi tayo sigurado.
Ha?
Hindi kaya si Istin binugbog niya? Kasi sino yan?
Tignan natin.
Suotin mo, suotin mo.
Nawad. Yo tol, isa tol.
Ha?
Dito na tol.
Ha?
Dito ko masakit yung tuhod ko.
Labat na nga paksi itong tuhod mo.
Sino? Tinawag ni si tol.
Ay, ini kasi mga lapit niya.
Ito.
Pakamataga ma.
Iwan ko.
Na. Re, tara, tara. Pakamataga, matagam na ka.
Si pare yan. Baka na to. Ano? Lusob. Lusob na. Ay! Bakbaka na! Ano? Ha? Pre! Antayin mo kami, pre! Pre! No. Okay. Oh. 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 Ah! Utay na napinig! Ah! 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 Okay! Oy! Oy! Ah! Ah! Oh! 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 Ah! Bro, okay ka lang, pre? Okay. Lapit. Ah, uy, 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 uy! Uy! Uy, uy! Okay, lapit dito kasi may lampin dyan. Ah!
Asa na si 44? Hoy, uli niyo si 44! Para!
Ah.
Walay!
Ah.
Walay samok ba?
Ah.
44 na mo tuyo dire nganong di mo ihatag.
Ah. Ah. Tamaan ako. Ah. Ah. Tamaan ako.
Mangga.
Oh.
Hoy.
Ah.
44 na mo tuyo dire.
Ay, ay, ito.
Ihatag na ninyo mo ang kauban kay aron nga dili ta ta magkuan pa dire. Mura mo tuyo 44. Nganong dili man
Muntik na buhay ito.
Back up! Bakbak kayo! Ah! Sige! Ah! Oh! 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 Ah! Barilin mo, bro!
Duga!
Ah! Ah! Ah!
Atas, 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 atas.
Ha? Wala na, wala na, atras, atras. Ayan o. May tama na yung isa oh.
Hoy, may tama na yung isa oh.
Ayan o.
Gigi, gigi, gigi!
Gigid! Ah! Ah! May tama na yung isa. Lakas ng tama.
Pwede na ito na matorture.
Ha?
Pwede na ito na matorture ba?
Duga!
Halo si Kon! Ina. Pwede sa tutoy, pre.
Ha?
Pwede sa tutoy.
Saan sa 44?
Butan niya.
Lagi ito tara.
Huwag niyo itago sa 44, huwag niyo itago.
Ilabay.
Ilabas niyo.
Labas niyo. Ah.
Hawak, hawak, hawak.
Ah.
Hawak ito.
Ah.
Hoy, saan yung kauban mo? Ina niyo.
Oh, kailangan makahuli tayo. Nakapatay kayo ng isa kapo, no?
Oh, sobrang tapang din na tol.
Sige.
Hindi na tabla na ba na tol?
Kid, atakihin mo, Kid, Chris. Johnny, relax na yung galit mo, ha? Ha?
Ako magtumpil ako nito. Pag hindi ako napanood nito, sinabi. Putang ina. Saan?
Sige, sige.
Ano talagang gusto ninyo ha?
Huwag mong patayin lahat.
Sige, ito.
Ayan, ayan. Oh. Oh. Na.
Hey, yan!
Hoy, kana.
Sige,
Oh, dahil na! Ah! Patayin natin to!
Yung iba magbantay dyan.
Sige! Sige!
Yan.
Oh. Yan, wala nang malay.
Sige! Papatayin namin to! Ha?
Hawakan, hawakan mo, Duga, hawakan mo.
Huwag, huwag mo. Para baka tatakbo yan.
Papatayin namin to.
Pre! Saan? Ha?
Hawakan mo yan, hawakan mo yan. Hawakan mo yan. Tali mo yan, tali mo yan.
Pre! Hala! Si 44 oh! Pre! Lumaban ka!
Ano yan bro, sobrang taas bro.
Oh, sulatan na, pre. Sulatan na, pre.
Hindi na ito gato dra.
Pre!
Sulatan na, pre. Gigot sa kahoy, pre.
Pre!
Huwag ka nang, huwag ka umiyak, huwag ka umiyak, eh.
Bro, bro. Okay lang yun, bro.
Akyatin natin si 44 yun, oh. Grabe, dami ng ano, kagat ng lampinig sa akin.
Patay yan, tol.
Buhay pa yan. Buhay pa to.
Patay, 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 patay.
Huwag niyo iwan. Huwag, huwag.
Huwag yung tuloyan.
Alas natin to. Sige, patayin niyo yan. Papatayin namin to.
Huwag yung patayin, huwag patayin yan. Bigyan namin sa inyo ito, kasama ninyo.
Sige, pakita. Sabihin mo bro, palit tayo bro.
Palit tayo, palit tayo. Raw, raw, raw.
Kakilala niya pala si 44.
Sa'yo kasama ninyo.
Barilin mo to bro, SJ. SJ.
Huwag ka mga tol. Kunin ka namin, tol.
Bro, SJ. Pasabugin mo yung bungo nito. Pasabugin mo yung bungo dyan. Sabihin mo, palit tayo. Kukunin ko. Ha?
Okay.
Huwakan mo, SJ. Oo. Di ba, Charles?
Eh.
Pahiram ba rin mo?
Loaded yan, bro. Loaded yan, loaded yan.
Lo dito?
Loaded yan. Yan.
Sil, angatin mo muna tol, angatin mo muna tol. Pamakita nila tol. Sige, sige, patay, patay mo. Ano sila, bay?
Sige. Ano, sigawan mo. Nasaan to?
Okay, palit tayo, palit tayo.
Ano? Ayaw nyo? Gawas ito ka ni karon.
Ayaw namin.
Ano? Nasaan na yun? Bro.
Nawala sila, nawala na.
Kung patay na, Colby.
Ha?
Kung patay na.
Ikaw papatay? Halika, patayin mo.
Suko na kayo yung ano, suko na kayo yung puro.
Eh, kapatid mo. Bigay, bigay, bigay.
Halika, halika. Patayin mo.
Hawakan mo. Ibigay mo ba?
Papatayin mo. Ha?
Kulota, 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 kulota.
Wala, wala, wala.
Ay, makabalos ka.
Sige.
Na.
Na, sige.
Sige. Di ba palag yan?
Ke.
Sige.
Panimas nila. Ke.
Patayin mo na dito.
Galit, galit, galit nila.
Na.
Ke. Ano 44?
Eh, bagay mo.
Ano?
Kita niyo 44. Pagkita niyo kay pati na mo ni.
Ibibigay nyo hindi?
Wala na sila diyo.
Ha?
Wala na sila tol. Bigyan na, bigyan tol, bigyan na. Wala na.
Ha?
Patay daw, tol.
Patay bro.
Kagi wala mga puso itong mga tao ito.
Si Raulo yung mga kasama nito? Kakilala niya pala si 44? Ano ba yan?
Lagi tayong nagabanggit na 44, lagi tayong nagabanggit
Diyan nagabanggit tayo.
Ah, oo.
kaya alam nila. Mga tao yan eh.
Ano? Ha?
Sige, tuloy mo na, be.
Sige, tuloy mo lang.
Ha?
Sige, tuloy mo na.
Wag mo na, tol.
Ha?
Ha?
Wag mo na gawin ting pain yan. Para malabas si 44. Buhatin mo na lang yan.
Oh,
Oy, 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 oy.
Hey!
hinawakan yung rin, bro.
Ha?
Hinawakan.
Hinawakan, bro.
Maglalaban ka? Ha? Lalaban ka?
Wag mo na, ano, SD. Gapost natin to.
Huwag mo na. Baka kailangan nila yan.
Ha?
Baka kailangan nila.
Kailangan mo to. Kailangan mo.
Kailangan mo yan.
Tali, tali.
Eh, paano pa? Paano pa? Nah.
Ah. Bro.
Tayo yan. Hey, hawakan mo yun muna yan.
Ha?
Ayun o.
Oo, alert, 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 alert.
Baba sila, baba sila, baba sila. Bababa sila.
Sige. Ano? Kaya. Papatayin ko to.
Ito, tali.
Ha? Tali natin to. Hawakan mo muna. Hawakan mo.
Labas yung 44, labas nyo. Patayin namin to.
Kulang ng itong tali na to.
Ilabas nyo, 44, ilabas nyo.
Labas ng 44. Papatayin namin to.
Ilabas, ilabas, ilabas nyo, ilabas nyo.
Palit tayo, palit.
Uy, hindi na.
Ha?
Parang sa?
Di man daw pat yun ni Unis G.
Ayun, ayun oh, nilabas si Sportivo. Oh, ayun oh.
Oh, sige. Kita nyo to? Ha?
Okay.
Babasagin ko to bungo nito. Palit tayo, palit.
Tol, ibigay natin yan, tol.
Baka maisahan tayo.
Baka magulangan tayo nila.
Palit tayo, palit tayo, palit, palit tayo.
Kita nyo to? Ha?
Magmahar gyapon mo.
So, abantita, abantita.
Tol. Tol. Bigyan na, tol. Tol.
Ha?
Bigyan na, tol. Ana, ana, susubukan subukan.
Pati na ko ni.
Sige, sige.
Patya, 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 patya.
Diyan na. Ay, dagpat ya.
Ano? Ibibigay niyo 44, hindi?
Kambyo.
At yun naman eh.
Si Barter ta, bro. Bro.
Sige, lapit kayo dito, kunin nyo.
Ibigay natin yan, oh.
Eh, balapit natin sila.
Hati tayo, hati tayo, bro.
Kunin nyo.
Bro, hati tayo. Hati tayo.
Hoy, pag lumapit to, papatayin ko to, ha?
Papatayin natin.
Sige, sige.
Ilapit niyo si 44 ito, lapit niyo.
Alpha Charles.
Oo.
Wa mo siya kaon ng mga yawa ni. Naog! Naog ulit, isag mo!
Puro bata ko tinghabugal ya.
Ilabas niyo si 44, labas niyo, labas. Ilabas niyo si 44, labas. Barter tayo, barter.
So yun, mga kadol, hindi po sa pabor yung kalaban namin. Hindi na makalusot yun kasi sobrang tuktok na po yung bundok. So yung sa idol, si Bird po mo sa ibabaw.
Ito kasi marangan po kami.
Tara.
Lapit kayo dito, lapit!
Yun yung isa oh.
Oh.
Yung isa rito.
Oh, isa.
Hawakan mo yung cellphone ng papa mo, kid.
Ate mo ha.
Meron nang gusto ng mga tao ito.
Papatayin ko to.
Patay mo na, bro.
Ha?
Patay mo na, baka ako pa makalapit dyan. Patay na sa akin yun.
Palapitin muna natin sila.
Bro. Ingay kayo, papalapit na po sila. Oh. Bro.
Oh.
Eh, tayo kayo, tayo kayo. Kaya tayo sa kalayan, bro. Babae lang si 44, bro.
Sige, sige.
Likod, likod, bantay, bantay mo likod mo.
Sige. Ayaw niya ibigay.
Patya nga, patya. Patya nyo na, patya, patya.
Sige.
Sige, patya.
Ano?
Patya lagi na, patya. Sige, patya.
Papatay namin to. Bro! Ubos na yung awa ko. Ha?
Sige, patay mo na!
Sige.
Wag mo na, bro.
Patya lang na.
Paano siya 44, bro?
Latte mo ah.
Sabihan mo, bro, paano si 44?
Palabas ni Portugal, labas, labas, gawas.
Bro, takbuhin nyo doon, bro.
Gawas, panaw bro, panaw.
La, mo nang gikulong, mo nang gikulong.
Panaw. Panaw, panaw.
Ang maganda dito, naliw sila dito.
Patyo na, patyo Patyon nyo na, patyon na mo to.
May dadaan sa gilid. Ayun, bro.
Ayo, patay na! Sige, lapit!
Sige, lapit.
Eh, bigyan mo!
Yan. Yan. Tara.
Isa!
Sige!
Dalawa, dalawa!
Tulo na na tara. Ito na yung panahon makuha akin yung baba ko.
Yeah, bantay!
Tang ina.
Sige, lusob na! Ah!
Yan. Yan, yan, yan.
Ah! Ah! Agad natin!
Ano nila, bro?
Ah!
Wala na ba nagbabantay doon?
May kasama pa sa ibabaw.
May 10 pa doon eh. 10 pa doon oh. Pre! Ah.
Lah,
Pre, sobrang dami pala dito.
huwag kayo akit, ha.
Ha?
Huwag kayo akit. Sobrang dami nila.
Patay na yung ano. Ilan na ito yung patay? 5? May 5 pa doon eh.
Ano, lima?
Tol, lakit din doon sa ibabaw, tol.
Anong lakitan?
Planuhan natin, bro.
Ha?
Planuhan natin.
Ha?
Planuhan natin doon.
Sige, sige. Uy, di, shortcutin natin. Ha? Sayan tol, mamaya, mamaya.